Ito ang baryang 5 piso ng Pilipinas. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2020. Dapat ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay nag-i-issue ng ganitong uri ng baryang 5 piso na ang taon ng paggawa nito ay dapat 2017 hanggang taon 2019 lamang. Sapagkat binago noong ika-17 ng Disyembre taong 2019 ang ating baryang 5 piso ng seryeng NGC o ganitong seryeng nakikita ninyo. Pinalitan ito sa siyam na sulok na hugis nito. Bakit nag-i-issue pa rin ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng ganitong baryang 5 piso? Ipapakita ko muna sa inyo ang detalye nito. Sa harapan makikita ang isa sa mga bayani ng Pilipinas na si Andres Bonifacio. At sa likuran naman, makikita naman natin ang tayabak, isang halaman na katutubo rito sa Pilipinas. Akin ang sasabihin ang ilang espekulasyon nito kung bakit nag-i-issue pa rin ng ganitong baryang 5 piso ng Pilipinas kahit nakapagbago na sila ng hugis noong ika-17 ng Disyembre taong 2019. Ang una ay paggamit ng ganitong hulma upang makapag-issue pa rin ng ganitong barya sa taong iyon. Ikalawa, upang magkaroon ng maraming baryada ng baryang 5 piso ng Pilipinas sa taong iyon. At ikatlo, upang maging sapat ang baryang 5 piso na ito na maaaring tanggalin na sa sirkulasyon ang baryang 5 piso na nasa seryeng BSB, ang serye ng mga barya ng Pilipinas na nilabas noong taong 1995 hanggang taong 2017. At yun lamang po, magkita muli tayo sa Barya Barya at Papel Papel Express.